May mabigat ka bang pinagdadaanan ngayon, kapatid? Gaano kabigat? Bukang bibig na ng marami na walang imposible sa Panginoon. Totoo ba kayang walang imposible sa Panginoon? Sige, tingnan natin kung talagang walang imposible sa Panginoon dyan sa pinagdadaanan mo ngayon. Watch until the end. Luke 1 verse 37. For with God, nothing will be impossible. Gaano nga kabigat ang problema ang pinagdadaanan mo ngayon, kapatid? We learn about the boundless power of God where it is affirmed na sa Panginoon, wala talagang imposible. Mga kapatid, ito ako noong 2022, meron akong stage 4B na nasopharyngeal cancer. Stage 4B, literal. Magkamali lang isang bulati sa katawan ko, tigok na ako. Kahiyahiyaman, dahil galing ako sa bulagsak na buhay, worldly na buhay ng bisyo, alak, sigarilyo. May-ari ako ng resto bar, sugal, droga at kung ano-ano pang kasamaan hindi ko deserve na pakinggan ng Panginoon. Pero pinulot ako ni Lord kasi tumangis ako sa Kanya. Nagpakababa, umamin, nangako. Guess what? After 16 months ng suffering, sa isang terminal na cancer, pinasurvive ako ni Lord. I am now cancer-free. Sa mga hirap na pinagdaanan ko, 16 na chemotherapy, 35 radiation therapy, 16 na immunotherapy, at ngayon nasa pang 40 na ng ozone therapy para sa aking maintenance. Lord, pangako ko sa iyo, hindi na ako mabubuhay ng sagad ng sarili ko. Itong buhay na pahiram mo, na dala ko ngayon, hindi na sa akin ito, Lord. Sa iyo ito, Lord. So bakit ko gagamitin para sa sarili ko? Kapal ko naman, di ba? So gagamitin ko para sa iyo ang buhay na dala-dala ko ngayon. Ito po, ilalapag ko sa paanan mo, Lord. Hindi na ako magdidesisyon dyan sa buhay na yan, Lord. Ikaw na po ang magdi-decide dyan sa buhay na yan. Para gamitin mo, Lord, para sa iyong kapurihan, Panginoon. So, itong Luke 1 verse 37 reminds us of the omnipotence of God, yung unlimited power niya, kahit sa mga sitwasyon that seem insurmountable to us. So, gaano ulit kabigat ang dalahin mo ngayon?
This verse offers reassurance na sa mga panahong tila ang mga dalahin natin sa buhay ay tila very large to handle, lean not on our own understanding but to trust in God's infinite wisdom and power. So when faced with obstacles, personal, professional, spiritual, alalahanin mo lang na ang kakayanan ng Panginoon ay limitless. Walang limit. Magsumiksik lang tayo sa presensya niya. Dito, kapatid, follow ka. Samahan kita araw-araw sa pagpapapansin natin kay Lord at pagsusumiksik sa kanyang presence. So, gaano nga ulit kabigat ang problema mo ngayon? Simbigat pa ba 3 minuto ang nakalipas mula nang marinig mo yung katotohanan? God bless you, kapatid. So, eto pa, para lalong gumaan yung bigat na yan. Trust me, kapatid. Tawagan natin si Lord. Manalangin tayo, yumukod ka o ipikit mo ang iyong mga mata at damhin ang presensya ng ating napakabuting Panginoon. O Panginoon, ang iyong salita ay nagpapaalala sa amin ng kapangyarihan mong walang hangganan, kasama ng walang hanggan mong pagmamahal para sa bawat isa sa amin. Tulungan mo kami, O Diyos, na huwag namin makalimutan ang mga katotohanan ito sa aming puso at isip na sa panahon kami ay nanghihina, in doubt or struggle, fortify our spirits, O Lord, with the knowledge of your power and love. Kami lubos na magtiwala sa iyo, magtiwala sa iyong mga plano para sa aming buhay. For with you, all things are possible. Salamat sa iyong pakikinig at pagtugon sa aming panalangin, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Salamat, kapatid. Kita ulit tayo bukas.